Tumaas ang vehicular traffic incidents na naitala sa Baguio City. Dahil dito ay hinigpitan ng pulisya ang mga hakbang maging ang pakikipag-ugnayan nila sa mga kinauukulan upang matiyak ang road safety. Narito ang report. Inigtingan ng Baguio City Police Office ang pagpapatupad sa mga batas trapiko at alituntunin upang hindi na tumaas pa ang bilang ng vehicular traffic incidents sa lungsod. Batay sa tala ng BCPO mula Enero hanggang Mayo 27 ngayong taon, aabot na sa 375 vehicular traffic incidents ang naitala sa lungsod. Karamihan sa naturang bilang ay reckless imprudence resulting in damage to properties. Ang nasabing bilang ay mas mataas din kung ikukumpara sa 322 vehicular traffic incidents na naitala noong nakaraang taon.
We have to act on it. May mga programs, may mga interventions po tayo para at least po ma-mitigate yung ating vehicular traffic incidents.
Inilunsad din ng Baguio PNP ang Oplan Drive o Discipline, Respect, Infrastructure, Vigilance, Education. Layunin nito na mahikayat ang lahat ng kinauukulan na makibahagi sa kampanya ng pulisya upang mabawasan ang anumang insidente sa kalsada.
We are encouraging the participation of all our partner agencies, our partner stakeholders in the community, because we see it as a shared responsibility. It is not just the responsibility of the traffic enforcers, of the police, no? It is a responsibility of everybody, every constituent of the community. Kaya ito, yung Oplan natin is kinakatok talaga namin ang kanya-kanyang participation ng bawat ahensya, bawat opisina, and bawat grupo or asosasyon sa community, especially our transport groups, our riders clubs, motorcycle groups, and others.
Hinigpitan na rin ng pulisya ang pagpapatupad ng King of the Road Ordinance ng Baguio o ang pagtigil ng mga motorista ng 5 segundo bago ang pedestrian lane.